Anim lang yung niluto ko, anim na piraso. Binili ko halaga kalahating kilo. Lalaki kasi. Luto ko lang siya sa sibuyas bawang. Magic sarap, suka, toyo. Hmm? Kunting tubig. Parang ginisa lang siya. Ang pinatuyo ko ng sabaw. Maya yung hindi na ito maubos kasi may adobong manok pa ako. Bukas magsinigang tayo. Mm. Mm. Yung pusa ko. Pantulak kape. <laughs> Maubos ko to? Hindi naman laki. Ay. Mm. Tatlong piraso pa lang ang la <laughs> nakain ko, busog na. Sobrang laki. Ilang kanin nakain ko da. Dalawang piraso pa lang. Mm. Busog na ako. Hindi ko ito makayang maubos. Mm. Makain pa ba to? Mm. Adobong manok. Maanghang, may sili.
Mm, mm. Mm. Sa apat na piraso na kain ko, tama na. Kasi sobrang busog na. Ang laki. Ang kanin ko. Ubos. Ali, yung adobo ko. Ito. Tira ko yung kagabi, hapunan. Luto ko siya ulit, ininit. Sobrang anghang kasi. Tapos na paalat. <laughs> Kahit ito maalat. Dami sibuyas, kamatis, ay ano, sibuyas, bawang lang siya. Mag, magic sarap. Kunti, pinatuyo ko lang siya. Parang adobo lang siya. Ang sarap. Pang-apat lang to. Hindi ko nga kaya ubusin. Nabusog ba kayo? <laughs> Wala na kasi ako may upload eh. Kaya, thank you mga kami. Thank you my viewers. Thank you for watching.